The confirmation whether ito na po ba yung sinasabing uh, red C R V na nakita ng dalawang witness natin na pinaglipatan ng isang duguan na babae kung saan nakita nila na tatlong lalaki ang nag, naglilipat nga dito sa duguang babae.
Abandonadong sasakyan na konektado sa missing beauty queen, natagpuan. Narecover ng mga autoridad ang isang inabandonang sports utility vehicle o S U V, na pinaniniwalaang konektado sa pagkawala ng Miss Grand Philippines twenty twenty-three candidate, na si Catherine Camilon, ayon sa pulisya ngayong Biyernes ikasampu ng Nobyembre. Sinabi ng Calabarzon Police na nakatanggap sila ng tawag ukol sa isang abandonadong red Honda C R V, na walang plate number at wala ring conduction sticker, sa isang bakanteng lote sa Sitio Ilaya sa Barangay Dumuclay, Batangas City, noong Miyerkules. Nauna nang sinabi ng dalawang saksi, na nakita nila ang isang duguang babae na pinaniniwalaang si Camilon, na dinala ng tatlong lalaking sospek sa isang Honda C R V, mula sa isang sasakyang Nissan Juke, ayon sa Criminal Investigation and Detection Group ng pulisya. Matatandaan na isang buwan na ang nakalipas, nang huling makita si Catherine Camilon ng kanyang pamilya, noong ikalabindalawa ng Oktubre. Isang police major na umano'y nasangkot sa romantikong relasyon kay Camilon, at ang huling kilalang may-ari ng Nissan Juke, ang sinasabing person of interest sa kaso. Samantala, dahil umano sa mabagal na investigasyon, ay galit na galit na ang mga tao, dahil klaro daw na may pagtatakip na nangyayari sa kanilang kapwa pulis, kung kaya ay umabot na ng isang buwan, at hindi pa rin ikinulong ang sospek, kahit na nga ay may mga testigo na sa nasabing krimen. Giit ng kapatid ni Catherine Camilon. Dapat nilalabas nyo na ang pangalan at mukha ng person of interest. Ito ay dahil naiinip na ang pamilya ng nawawalang beauty queen, dahil hindi mailabas-labas ng pulisya ang mukha at pangalan ng police official, na sinasabing person of interest sa pagkawala nito. Kung tutuusin, hinihintay na ng pamilya ng nawawalang Miss Grand Philippines candidate, na ilabas ng Philippine National Police o P N P, ang mukha at pangalan ng police officer na sinasabing person of interest, at karelasyon nito. Mensahe ng kapatid ni Catherine. Ako ang kapatid at ako ang nagsasabi ng totoo, malaking kahihiyan ang isyu na ito, pero hindi ko kahit kailan itinanggi sa mga tao ang pagkakamali ng kapatid ko, dahil yun ang totoong ginawa niya, at kita ko naman sa mga ebidensya. Sa totoo lang, dapat nga nilalabas nyo na ang pangalan at mukha ng person of interest, pero hindi nyo magawa, ayon sa Facebook post ni Chin Chin Camilon.
Hanggang ngayon, hindi pa inilalabas ng pulisya ang pangalan ng opisyal na sinasabing karelasyon ni Catherine, bagamat sinabing magiging patas ang investigasyon, at wala raw umanong whitewash na mangyayari. Nilinaw din ni Chin Chin, na hindi totoong itinanggi nila na may karelasyong pulis ang kanyang kapatid.
Uh, dagdagan ko na rin po, nakausap ko na rin po yung nanay at yung kapatid ni Catherine Camilon. Nang tinanong ko po yung specific question na yan, dininay po nila na merong uh, special relation or affair mm. yung uh, Camilon at saka si naturang P U I na police officer.
Ito ay salungat doon sa pahayag ni Jacinto Malinao sa isang interview. Aniya, kasinungalingan po na itinanggi namin sa kanila ang relasyon ni Catherine doon sa pulis, dahil una po, wala po kaming alam na may karelasyon si Catherine, dahil wala siyang sinasabi at kapag tinatanong namin siya, ay palaging wala ang sagot niya, ayon sa post ni Chin Chin. Kaya ang sabi namin sa kanila, ay wala kaming alam na may ganon na sitwasyon si Catherine, dahil wala nga itong sinasabi at wala kaming nalalaman, pero ipinaliwanag din namin sa kanila na nalaman din namin ito, dahil sa isang kaibigan na nagsabi na si Catherine ay totoong may relasyon sa pulis na sinasabi na person of interest. Nalaman lang namin na si Catherine ay may karelasyon noong oras na siya ay nawawala na, dagdag pa ni Chin Chin. Sa isang bahagi naman ng kanyang post, ay sinabi niyang, bilis ng investigasyon pagkasinungalingan na lang, ani Chin Chin Camilon. Ibig sabihin, ay may pagdududa ang pamilya ni Catherine, na tinatakpan na lamang ng mga kapwa pulis ang isang person of interest na isang police major, kung kaya't nililihis na lamang daw ng mga nag-iimbestiga ang nasabing kaso. Sa pinakahuling ulat, dalawang saksi ang lumutang at nagsabing nakita nilang duguan si Catherine, habang inililipat sa isang pulang sasakyan. Samantala, nagpapatuloy pa rin ang ginagawang investigasyon ng Philippine National Police at Criminal Investigation and Detection Group sa kaso ng pagkawala ng beauty queen na si Catherine Camilon.
The confirmation whether ito na po ba yung sinasabing uh, red C R V na nakita ng dalawang witness natin na pinaglipatan ng isang duguan na babae kung saan nakita nila na tatlong lalaki ang nag, naglilipat nga dito sa dugoang babae. Antayin po natin yung magiging findings po ng forensic group to determine kung ito po ba ay uh, possibly ay may kinalaman dito sa kaso po ng nawawalang uh, si Miss Catherine.
Ayon kay P N P Public Information Office Chief Jean Fajardo, may iba pa silang tinitingnang anggulo, bukod sa umano'y love angle. Nakuhanan na rin umano ng testimonya ang ilang witness, ang isa sa kaibigan ni Camilon, kung saan nabanggit na huling kikitain ng beauty queen ang person of interest na isang police major.
Nagbigay na rin ng salaysay ang dalawa pang testigo na umano'y nakakita kay Camilon na duguan, habang inililipat mula sa kanyang kotse, papunta sa ibang sasakyan na pulang S U V.
Uh, suspects natin, itong uh, naging pahayag natin at uh, even yung C I D G na nagkaroon na ng uh, positive identification yung mga witnesses natin, may mga C C T V footages na tayong hawak. Siguro uh, out of uh, desperation, iniwan na nila itong sasakyan na ay remains under restrictive custody sa kampo po ng uh, Pro four A, while yung ibang uh, mga P O I na associated din dito sa ating P O I ay uh, they remains under intensive monitoring.
Hindi aniya nagmamadali ang C I D G sa paghahain ng kaso sa mga sospek, dahil nangangalap sila ng mas marami pa umanong ebidensya, para makabuo ng mas malakas na kaso laban sa mga individual na sangkot sa krimen, lalong-lalo na ang isang opisyal na pulis na hindi raw basta-basta nakarelasyon ng biktima.
Goy.
Na nga natin ngayon ano, sa linya si uh, Reg- uh, C I D G Region four A Chief uh, Jacinto Jack Malinaw, uh, Police Colonel Jacinto Jack Malinaw, sir. Uh, good afternoon po at uh, live na po tayo sa programang Kasado ni Vic De Leon Lima sa D Z M E, sir. Bati po kayo.
Magandang hapon po, uh, kasamang Vic at sa kasamang Koy at sa lahat ng ating followers.
Alright, Colonel, magandang hapon po. Maitanong ko lang, kamusta na po ang update dito po sa Catherine uh, Camilon uh, case?
Uh, Sir Vic, good afternoon. Uh, kahapon po, November nine at around five forty ng hapon, nakatanggap po tayo ng tawag coming from Batangas City Police Station na merong nag-report sa kanila about an abandoned red C R V sa Barangay Ila, Barangay Dumuclay ng Batangas City po.
No. Red C Red C R B. Ano po itong Red C R B na to?
Opo. Uh, base po doon sa continuing investigation natin, uh, ito po yung tinutukoy na sa kanilang salaysay na yung nawawasang, nawawalang beauty queen na si Catherine Camilon, na yung Nissan Juke niya ay merong tinransfer na babaeng uh, tila duguan at wala nang malay, isinakay sa isang red C R V.
Duguan. Wow. Ah, ito. Okay.
Opo, uh, kaya nga po isa siya yan sa ating mga hinahanap na masasakyan maliban doon sa Nissan Juke color silver ng biktima at saka itong red C R V po.
Yeah. Ibig sabihin, nakita na yung C R B.
Uh, meron lang nakitang abandoned C R V, Sir Vic, but we cannot say as of this hour na ito na yung uh, isinakay, na may sinakay na duguan at walang malay na babae nung time na yon.
Oh. Okay. Kung yun. Opo. Saan po nakita?
Sir, nakita po itong sasakyan doon sa Barangay Ila, uh, Barangay Dumuclay ng uh, Batangas City. Ito po ay dulo, no? Uh, liblib na lugar ng ginagawang diversion road.
O, liblib.
Medyo damuhan po. Kaya minarapat natin magpadala ng investigador doon. Ako din mismo ay nandun.
Okay.
Uh, initial assessment natin ay nagtawag po tayo ng uh, E O D team at saka yung SOCO team natin para ma-process yung uh, abandoned vehicle.
Okay. Up, so pinuntahan nyo, kasama kayo?
Opo, pumunta din po ako doon uh, kasi
O ano ho ang findings dun sa C R V?
ano po, ano po?
Ano po ang findings sa C R V? Yung ba? Yung ba yung pinaglipatan?
Hindi pa po sir, no? Uh, nag-fit lang yun sa description base sa statements na binigay ng uh, dalawang uh, witnesses nating nauna. Uh, ito po ay ongoing ang verification at kukunan pa po namin.
Yeah.
Una-una po, ang gagawin po namin dyan ay imbitahan uli namin yung dalawang witnesses <clears throat> at ipapakita sa kanila yung picture o yung actual mismo na C R V na nasa kustodiya ngayon ng Crime Lab Batangas. Kung ito ba yung tinutukoy nila sa kanilang pahayag before, ito ba yung tinutukoy nilang C R V na nakita nila na pinagsalina ng na uh, walang malay na babae na duguan noong October twelve.
Ito ba yung dalawang testigong umiihi?
Oho, oho, yan po yan, Sir Vic. Tama po.
<clears throat> Kaso hindi pa nabubuksan yung C R V kung may mga bakas-bakas ng dugo, wala pang ganun. You have to call on the two witnesses to identify the vehicle.
Yes, sir. Uh, the purpose of which is to check if ito yung nakita nilang type na C R V. Ngayon po, uh, kagabi, uh, minarapat sinuggest ng uh, unang-una po, pinanel muna ng E O D team yung abandoned C R V, baka for possible presence of explosive na mapahamak naman at investigador.
Oho.
Pagkatapos po nun ay pinrocess initially ng SOCO, and considering na gabing-gabi na kagabi, mga around ten o'clock, uh, the group decided na dadalhin na sa kampo sa Batangas sa uh, Provincial Police Office para doon i-continue yung processing.
Oho.
Ang processing po dyan kasama po ang ating Highway Patrol Group four A sa macro etching, ma-determine yung chassis number ng C R V at saka yung uh, SOCO processing.
Siyempre.
Marami pong mga forensic examination ang gagawin natin mga SOCO.
Right, right. May plate number ba?
Uh, wala pong plate number na nakakabit sa abandoned C R V, and we are very confident naman ma-determine natin ang ownership ng C R V na yon uh, after the conduct of macro etching examination by the Crime Lab and H P G.
Wala na. Pero sa karanasan po ninyo bilang magaling na investigador, Colonel, bilang magaling na kagawad ng P N P C I D G, chances are, ano? Di ba? Chances are, baka ito na.
Ah, malakas ang hinala natin, but uh, we will base our our pronouncement later on base sa result ng examination po.
Yeah. The findings. Ah, yeah, I agree, I agree. All right. Uh, ano ho ang magiging significance if and when ito ho yung kotse, yung red C R V? Anong magiging significance?
Ito po, if ever na mapuprove later mapuprove later on ng mga biological uh, trace evidence, kung meron tayong makuhang mga buhok, dugo, at makompare natin yan sa mga standard specimen, specimen doon sa kapamilya ng biktima.
If ever, yeah, if ever lang. At yung mga testigo, yung state, yung testigo.
Opo, uh, mapagtibay natin yung fact na may nangyari talagang pagsalin, no?
Yeah. Ibig sabihin, nagsasabi ng totoo yung testigo. Di ba?
Para sa iba pang karagdagang mga balita ng Senyora Buzz, ay mag-comment lamang po, mag-like at mag-share sa video na ito, at huwag po nating kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Maraming salamat po sa inyong panonood.